Dito ako ngayon guys sa gasolinahan sa Malas. Mag ano tayo, bibili tayo ng U C. Dito sa Bakala. Ayan. Dito sa Bakala, Pidokan.
كيف الحال صديق؟
Ah, Dok, ah, West Red.
كويس مية مية. خيرك الله عليك.
Nandito ako sa Bakala guys, dito sa malapit na sa amin tinitirhan. Dito sa may Grand Plaza Hotel. Ayan. Ayan oh. Kalamhay.
هاي يمن.
Anta Yemen ha? Ah, na Philippine.
ايوه انا يمن حبيبي.
Ayan.
فلبين كويس كله مية مية.
Ayan. Yemen, Yemen.
ايوه
Yemeni. Ah, ayan, nandito ako sa Bakala.
سلام هنا.
Marunong magtagalog, mga kaibigan natin.
ايش؟
Sadik, Sadik.
ايوه
Andito ako, bibili ako ng West West Red.
good good good. ويستريك.
How much?
آه.
Mabusan ako ng sigarilyo guys, kaya andito ako ngayon, bili ako ng West West Red. How much? eighteen, okay. eighteen riyal guys. Bibili ako dito ng West. Tapos na akong bumili guys. Ah, balik na ako sa aming accommodation. Bye bye. Thank you. Sadiq, my friend, thank you.
Welcome.
O yan, nag-aayos siya ng ano, paninda. Yan, lakad muna ako guys dito sa ano, kalapit ng ano, tabi ng Grand Plaza Hotel. Walking distance lang mula doon sa aming tinitirhan, ang tindahan. Yung una kong binibilhan, yung may barbershop, malayo pala yun. Hindi ko pa kabisado. Ito pala mas malapit yung tindahan dito sa kalapitan ng Grand Plaza Hotel. Yung Bakala. Nasa loob siya ng sa loob siya ng ano, gasoline station. Kaya dito na ako bumili ngayong umaga ng ano, Friday. Uh, yun lang guys. Medyo malamig na dito guys sa Riyadh, kaya naisipan kong bumili ng ano, ng sigarilyo. Kasi malamig na. Nilalamig ako, ayan. Makikita yung paligid guys. Dito ito sa tabi ng ano, Grand Plaza Hotel.
Bali, pabalik na ako doon sa aming building na tinitirhan. Malapit lang naman, mga nilakad ko lang mga ten minutes lang. Balikan ten minutes. Papunta dito sa Bakala, five minutes. Kaya super lapit lang pala ng Bakala. Hindi ko dati alam na may malapit palang Bakala. Punta sa gawi dyan, sa may paakyat na yan. Ayan. Dyan sa gawi dyan. Yung mataas na building na yun, doon ako papunta. Yung kulay brown. Ayan guys, malapit na ako. Malapit na ako sa aking ano, uh, pupuntahan. Malapit na ako sa aming tinitirhan. Makakapag-iusin na tayo kasi giniginaw ako. Malamig. Malamig na dito. Kahit may sikat ng araw guys, malamig. Yung ano, paligid. Maganda rito guys, medyo tahimik ang lugar. Dito sa Malaz. Safe ka dito. Mali. Parang ano kasi to, subdivision. Subdivision yung aming lugar na tinitirhan. Kaya kahit maglakad-lakad ka dito, okay lang. Ayan, malapit na ako guys. fifteen meters na lang. Andun na ako. Lakad lang muna tayo. Para exercise na rin sa umaga. Umagang kay ganda. Andito na ako guys. Sa aming, ayan. Dito ako. Sa may kotse na nakaparada. Ayan, dito na ako guys. Papasok na ako ng aming kwarto. Sarado ko yung pinto. Ayan guys, sinarado ko yung pintuan. Yung ginawa namin nung nakaraan ng pinto, pinalitan namin dati. Bali, paakyat na ako dito sa aming itaas. Second floor.
Ayan, dito kami sa second floor. Ayan guys. Meron pa yan sa taas. Sa rooftop. Ito naman sa amin. Okay.
Ano nakita mo?
Ayan guys, yung kasama ko nagluluto ng menu for today. Malapit lang pala.
Hmm, diyan lang sa harap.
Oo. Uh, Ricardo, mga ingredients. Ayan. Dito na ako guys sa aming kwarto.
Ha?
Dito na ako.
Nakapunta ka na?
Oo.
Puta, nakalimutan ko yun. <laughs> Sana ipadala ko sa'yo.
Ayan guys.
Hindi mo ba sinabi?
Malapit lang.
Nakalimutan ko.
Nandito na ako sa rooftop. Ayan. Thank you for watching guys. Ayan. Mabilis lang guys. Nandito na agad. five minutes lang mula doon. Bye bye. Ayan guys. Malapit na ako. Malapit na ako sa aking ano, uh, pupuntahan. Malapit na ako sa aming tinitirhan. Makakapag-iusin na tayo kasi giniginaw ako. Malamig. Malamig na dito. Kahit may sikat ng araw guys, malamig. Yung ano, paligid. Maganda rito guys, medyo tahimik ang lugar. Dito sa Malas. Safe ka dito. Mali. Parang ano kasi ito, subdivision. Subdivision yung aming lugar na tinitirhan. Kaya kahit maglakad-lakad ka dito, okay lang. Ayan, malapit na ako guys. fifteen meters na lang. Andun na ako. Lakad lang muna tayo. Para exercise na rin sa umaga. Umagang kay ganda. Andito na ako guys. Sa aming, ayan. Dito ako. Yung may kotse na nakaparada. Ayan, dito na ako guys. Papasok na ako ng aming kwarto.
Sarado ko yung pinto. Ayan guys, sinarado ko yung pintuan. Yung ginawa namin nung nakaraan na pinto, pinalitan namin dati. Bali, paakyat na ako dito sa aming itaas. Second floor. Ayan, dito kami sa second floor. Ayan guys. Meron pa yan sa taas. Sa rooftop. Ito naman sa amin. Okay.
Ano kita mo?
Ayan guys, yung kasama ko nagluluto ng menu for today. Malapit lang pala.
Hmm, diyan lang sa ano.
Oo. Uh, Ricardo, mga ingredients. Ayan. Dito na ako guys sa aming kwarto.
Ha?
Dito na ako.
Nakapunta ka na?
Oo.
Puta, nakalimutan ko yung <laughs> sana ipadala ko sa'yo.
Ayun guys.
Hindi mo sinabi?
Malapit lang.
Nakalimutan ko.
Nandito na ako sa rooftop. Ayan. Thank you for watching guys. Ayan. Mabilis lang guys. Nandito na agad. five minutes lang mula doon. Bye bye.